Ayan o, bilis o, buhos o. Mamaya mag-ano na, magbubuhos na rito. Poste o.
Papatungan muna ng tatlong patong. Saka ibubusan.
Buhusan. Sipong! Yun! Wala pa ganyan si San John, yung ano, babeng? Ba't hindi mo binigyan ng long sleeve?
Meron ko yan. Eh, puro ano, pintura.
Okay lang, eh. Maganda pang ano lang naman eh. Pang mga hakot-hakot lang eh, pang ano lang eh. Eh, sa napakainit na ganyan. Nakakatulog na din ako kaya. Kasya pala rito eh. May paparada ko pala rito yung truck ko eh. Oo. Kahit na mataas ang konti, mataas kasi ng konti bubong nun eh. Oo. Hindi, pagka ako nanguha ng mga ano, panambak. Isasahod na lang daw eh. Ano, mabubuhusan na pala ito mamaya oh. Nagwawarma pa ba? Pagdikdik mo na lang ng sili. Nakita ko yung live mo kanina eh. Lakas niya ika. Mga mabububungan niya tansya mo yun sa mga ilang mga ano.
Napida niya, ara, mga
Tita Janet, tingnan mo si ano ah. Kita-kita rito oh, na nakaumpok lang dito si <laughs> Joshua. <laughs> Yari ka kay Tita Janet. Kita-kita sa video. For today's video, paupo-upo na si. <laughs> Naka-chili oil ka pa, pina-order pa sa Shopee. Hot sauce ka, padating na yung Shopee. Chili oil. For today's video, nakatayo na naman po si Joshua. <laughs> Ano ka? For today's video, nakatayo na naman po. Yari. Kala ko kay Joshua kapon. Di ba? Iyo, may cellphone na. Duty pala ako.
Lagi ko natin yung battery.
Wow, sabi ko sa'yo.
Dahil walang pera at napaka-gastos. Pero napaka-blessed po natin, napakapalad natin kasi nga po nakilala natin si Smart Oil. Kasi natutulungan tayo sa iba't ibang klase ng sakit. So dahil ngayong hapon, okay, para walang makatulog, tayo ay mag-uusap-usap at mag-sharing. Ilan nga po.
Kropek.
Pa ng bag doon, meron akong dinalang bag doon.
Tito Haji, yay! <laughs> Ito yung pinto papunta sa labas. Yan, sa kusina. Ano, may isang bintana rito. Minsan walang bintana rito sa gilid na to. Tita, tita. Di ba kusina to? Minsan. Tama, kulang yan. Wala na ba? Maliit na ganito eh, tayo lumulubog yung charger eh. Ayan, pwede pa dito, Tito, Tita Janet to. Tito Haji. Pantay mo rito, tapos dito mo ilagay poste. Titibagin to. Ayan.
Ano na yan, tansya pa dito eh.
Yung pogi na, dalawa.
Bigyan ng piano Lord, Joshua.
Kaya pala, ano, ayaw mapuno eh.
Ubos.
Yari ka.
Eh, parang galing na busog na.
Kaya pala ayaw mapuno eh. Naubos.
Ha? Oo, talian mo na lang.
Tingin ka sa picture. Hindi, joke. Mota, sige, sige. Tayo ron. Tagayan.
Sige, kahit ano.
Kahit ano yan.
Pwede na yan.
Si Tolong sa Facebook.
Chat-chat ba?
Oo, oh, magkaka-chat din kami ron.
Si Tolong. Paano may number ko ba?
Eh, sama nga.
Tratada.
Crazy pa yan.
Tratada, ano pa? Magka-classmate kayo? Apo.
Nino?
Huwag kayo, eh, magka-classmate daw. Si Tolong yan. Oh, hindi. Matanda sa amin yun. Matanda pa tayo, ano ba? Sarap nung adobong laman loob.
Mo.
Ayaw nga kainin yung ano. Ayaw kainin.
Ang barena nabibili lang. Magkano?
Kabit niyan. Baka mamaya mapungol ako.
Poste mo.
Hindi rin napapag.
Diba?
Ano siya, kasama ni Pancho.
Ano lang yung TV? Oo, oh, sabi na kami. Eh, hindi pwede si Tito Haji. Ba't pinauna mo na? <laughs> Oh, Joshua, ikaw na titira niyan. Ah, pare, ano? Sino tatanggal natin bukas? Eh, hindi na ayos yung, ano, malata eh. Saan mo lalagay Tito Pasig? Kala ko gagawin mo una eh. Ah, Tito, ba't hindi mo, ano, ba't hindi mo, tama na. Tatagay ako. Oh, tingnan mo, hindi na masusubsob yan. Pag may mga sobrang galon, ilatag mo na dyan. Hindi nyo pala pinayagan eh, nahanap eh. <laughs> Hindi pala nagpaalam eh.
Alam pa niya. Ay, lakmasay ka tayo, lakmasay ka tayo, hindi kay bahay niyo.
<laughs>
Nililigaw ko nga daw si...
Kami nakalita namin.
Tignan mo nga itsura. Di parang tayo mahirap eh. Ako sabi nga sa akin nung anak eh, ba't daw ako ganitong kapangit eh.
Nililigaw ko. Nililigaw ko lang eh.
Nililigaw ka daw niya siya.
Hindi ka ako papangit ngayon eh.
Hindi niya maligaw.
Nagulat niya kami dyan, biglang tatawid eh. <laughs> Ba't papapakiyaw mo pa ya? Pati mga pamangkin, apo mo eh. Ah, pakataas, oh. Bilis ko umakyat ni Justin, oh.
Eh, huwag ka naman mataka. Ano ba, baka naman may
Loko po. Napakadami na, okay na yan, okay na yan.
Meron ng plastic.
Isang yugyug pa raw, isang yugyug pa raw.
Ay, palanggana dyan.
Justin, Justin, isang yugyug pa raw, isang yugyug pa raw, Justin. Justin. Pahinga ko, mami, pahinga ko sa. Ay, pahinga ko sa. Ay, ako po, tingnan mo nga, oh.
Kaya kami lang yan.
Tatala to, ayoko nga rin ng mga anak mo, ano.
Saan? Lagay ka na naman sa bato.
Dito, dito! Justin, dito! Eh, mahuhulog lang sa bubong. Dito ka na lang sa kabila. Hindi, wag na, wag na, wag na, Justin. Pwede ni Justin, no, kaya ni Justin. Tagay mo si Tatanalo, isa. Tatanalo, isa lang. Sa bubong nahuhulog eh. Op, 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 puro bubong. Tatanalo, isa lang.
Kaysa sampalok.
<laughs> Bahala kayo dyan, kanya-kanya.
Pulot na kayo!
Napakarami, oh.
Ay, si baby! Pulot na kayo!
Dami, ayan. Eh, di mo, dami.
Sayang, nadadry na eh.
May tamis pa rin.
Puro dry na.
Di, may ano tawag na, may panluto yan eh.
Din sa pwede yan. Oh, dito shot lang konti. Tapos, basta redo sa kanya. Redo sa kanya.
Sabi ko dami nagkakaano dyan.
Di mo ilang uga lang yun, dalawang uga lang yun. Hindi lang dalawa bumagsak, dami. Ano nga, dami oh. Oh, dito lang, dami, dami pa oh. Tingnan isa. Tagal na.
Hirap pa sa gabi.
May duty ka ba, isan? Papatay mo yung mga to.
Pero mga tayo,
<laughs> Opo eh ka. Ano nangyari, isan? Angat mo yung fuse, angat mo yung fuse.
kaya bibigyan ko sila ng ano, aumento.
Additional. Tapos kahapon, nandun na ako kahapon.
Kaya yun, tol, naatras talaga.
Kaya yung nag-vlog ka nung Martes, nakita ko yun. Ay, hindi ka ako natupad yung, di ba sinasabi ko sa'yo, hindi natupad yung sinasabi ni Pong na puting muna bago asinta.
Kaya ngayon, pinuntahan ko. Oo nga, o yun. Ba't hindi ka ako nag-text sa akin?
Ikaw tawag ka sa akin. Ikaw di pwede sa nakaka...
Maganda ang balita naman ngayon. At
Maganda ngayon na maganda-ganda yung ano.
paligid na. Tumaas na, tumaas na.
9,000.
Ay,
Ilang buwan?
ilang buwan na?
Wala pa naman nun ano.
Ha? March 19.
Oo, ngayon. 90 days.
Si Ate Janet, ba't daw ang pangalan pa rin eh, kay Tatang pa rin?
Eh?
Ano ba yan mo naman?
Kay Tatang pa rin daw.
Akitatang pa ba
At naka ano eh. Para pa-check up kayo kung sino pa-check up. Huwag ka kakagin mo kung sino.
Ronnie ka ako, si Ronnie.
Makakawin mo sino may ikaw may sukab.
Ay, kaya doon nga daw magbaba.